Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Nang manganak ang birhen, itinapon ang lampin. Nanganak ang aswang, sa tuktok dumaan. Hindi linggo, hindi piyesta, naglawit ng bandera. Nang ihulog ko'y buto, nang hanguin ko'y malaking trumpo. Isang tingting na matigas, nang ikiskis na mumulaklak. Tabla magkabila, alulod sa gitna. Binatak ko ang isa, tatlo pa ang sumama. Naghain si Lolo, unang dumulog ay tukso. Ang ina ay gumagapang pa, ang anak ay nakaupo na. Bugtong kung sapin-sapin, nakasabit nakabitin, araw kung bilangin, isang taon kung tapusin. Kung kailan ko pa pinatay, saka humaba ang buhay. Ang sombrero ni Bernabe, sa bundok itinabi. Animoy kontrabida, kung tumingin ay dalawa. Pantas ka man at marunong at nag-aaral ng malaon, aling kahoy sa gubat ang nagsasangay walang ugat. Mapatubig, mapalupa, ang dahon ay laging sariwa. Maitim na parang alkitran, pumuputi kahit di labhan. Hinila ko ang baging, nag-iingay ang matsing. Tubig sa ining-ining, di mahipan ng hangin. Binatak ko ang baging, bumuka ang tikin.